Sa isang mainit at maaraw na hapon sa Boynton Beach, Florida, tahimik na nakaupo si Dalia Dippolito sa kanyang kotse, nakatitig sa kanyang telepono. Ang kanyang makintab na mga kuko ay sumasalamin sa bintana, ngunit hindi niya ito pinansin. Ang kanyang isip ay nasa ibang bagay, kalma, kalkulado, at mapanganib. Si Dalia, isang babaeng may kahanga-hangang kagandahan, ay sanay sa pamumuhay na nakabatay sa pagpapakitang tao. Sa paningin ng iba, siya ay isang huwaran ng tagumpay at alindog, isang babaeng nagtagumpay sa pagkuha ng isang mayamang asawa at marangyang pamumuhay. Ngunit sa likod ng makinis na panlabas na anyo ay nagtatago ang isang isipan na puno ng madilim na mga plano. Hindi palaging ganito ang kanyang buhay. Bago niya nakilala si Michael Dippolito, yung kanyang buhay ay puno ng pagsubok at mga desisyong nais niyang kalimutan. Bilang dating sex worker, alam ni Dalia kung paano mag-navigate sa masalimuot na mundo, kung paano manipulahin ang mga sitwasyon at mga tao para sa kanyang kapakanan. Nang makilala niya si Michael, nakita niya ito bilang isang oportunidad, hindi para sa pag-ibig, kundi para sa kontrol at salapi. Ang kanilang kasal, mabilis at padalos-dalos, ay anim na buwang gulang pa lamang nang magpasya si Dalia na gusto niyang kumawala. Ngunit ang diborsyo ay hindi bahagi ng kanyang plano. Ang nais niya ay isang bagay na tiyak at hindi na mababawi. At para rito, kailangan niya ng tulong. Tinawagan niya si Mohamed Shihade, isang matagal na niyang kakilala. Nagkita sila sa isang madilim na paradahan, tahimik at palihim. Habang inilalahad ni Dalia ang kanyang plano, tahimik lamang na nakikinig si Mohamed, gulat sa kanyang naririnig. Nais ni Dalia na mawala si Michael, hindi sa pahiwatig na paraan kundi sa literal na kahulugan nito. Tumango si Mohamed, kunwaring pumayag, ngunit pagkatalikod niya, agad siyang nagtungo sa pulisya. Agad na kumilos ang pulisya ng Boynton Beach matapos marinig ang tip ni Mohamed. Sanay na sila sa ganitong mga kaso, ngunit bihira silang makatagpo ng isang planong ganito kaplano at walang bakas ng pagsisisi. Nagpasya sila. Isasagawa nila ang isang entrapment operation. Sa mga sumunod na araw, kinausap si Dalia ng isang undercover na pulis na nagkunwaring hitman. Nagkita sila sa isang pulang sedan na nakaparada sa isang liblib na lugar. Tahimik at seryoso ang paligid sa loob ng kotse. Si Dalia, laging nakaayos ng maayos, ay kampanteng umupo sa passenger seat, kalmado at walang emosyon habang inilalahad ang plano. Nag-alok siya ng seven thousand dollars para sa trabaho, pera na kanyang maingat na naipon upang hindi makatawag pansin. Simple lang ang plano. Aalisin si Michael habang siya ay nasa gym upang tiyakin na may alibi siya. Ang hitman, kunwaring professional, sinigurado kay Dalia na hawak niya ang lahat ng kailangan. Hindi alam ni Dalia, bawat salitang kanyang binibigkas ay nakarecord. Nasa kamay na ng pulisya ang lahat ng ebidensya, ngunit hindi pa sila tapos. Gusto nilang mahuli siya mismo sa akto upang walang pagdududa sa kanyang intensyon. Sa umaga ng Agosto five, two thousand nine, nakahanda na ang lahat. Dumating ang mga pulis sa bahay ng mga Dippolito ng maaga. Inayos ang isang pekeng crime scene na mukhang totoong-totoo. Pinalibutan ng dilaw na tape ang bahay habang ang mga kapitbahay ay tahimik na sumisilip mula sa kanilang mga bintana, nagtataka at natatakot. Si Michael ay itinago na, ipinaliwanag sa kanya ang plano at dinala sa ligtas na lugar. Samantala, si Dalia ay walang kamalay-malay sa nagaganap. Pagbalik ni Dalia mula sa gym, kalmado siya at relax. Ngunit natigilan siya nang makita ang mga pulis, mga kumikislap na ilaw, at mga unipormadong opisyal sa kanyang driveway. Sandaling kumurap ang takot sa kanyang mukha, ngunit mabilis siyang nag-compose ng sarili. Nilapitan siya ng isang detective, seryoso at maingat ang kilos. Binalita nito sa kanya na si Michael ay natagpuan ng patay sa loob ng bahay, biktima ng isang marahas na krimen. Agad na bumigay si Dalia. Napaluhod siya sa daan, umiiyak at sumisigaw. Ang kanyang mga hikbi ay umaalingawngaw sa tahimik na kalye. Pinalibutan siya ng mga pulis, nagpapakita ng pakikiramay at sinigurado sa kanya na gagawin nila ang lahat upang mahanap ang salarin. Kinukunan ng kamera ang bawat sandali. Ang mga luha, ang mga buntong hininga, ang nanginginig na mga kamay, lahat ay naitala, hindi para sa isang photo album ng pamilya, kundi para sa isang episode ng reality show na Cops. Habang papalubog ang araw, tinangay si Dalia sa himpilan ng pulisya. Sinabihan siyang ito ay isang simpleng debriefing lamang, isang pagkakataon upang makakuha ng karagdagang impormasyon. Lumalakas pa rin ang kanyang mga hikbi, kaya't sumunod siya ng walang tanong. Sa himpilan ng pulisya, dinala si Dalia sa isang maliit na silid na malamig at walang dekorasyon. Ang tanging bagay na nakikita ay isang malaking salamin sa dingding. Hindi niya alam na ito ay one-way mirror. Tahimik siyang umupo. Ang kanyang mga kamay ay magkasalikop sa kanyang kandungan, naghihintay.
Ang mga minuto ay tila naging oras. Sa wakas, bumukas ang pinto at pumasok ang isang detective. Umupo ito sa harapan niya, inilagay ang isang makapal na envelope sa mesa, walang paligoy-ligoy, nagsimula itong magsalita. Ikinuwento nito ang tungkol sa investigasyon, ang pakikipagtulungan ni Mohamed at ang undercover operation. Ipinaliwanag nito na ang hitman na kanyang kinausap ay isa sa kanilang mga tauhan. Biglang nag-iba ang ekspresyon ni Dalia. Ang mga luha na kanina'y bumaha ay napalitan ng pagkalito at pagkabigla. Umiiling siya, itinatanggi ang lahat, at dumating ang huling pako sa kabaong. Bumukas muli ang pinto at pumasok si Michael, buhay. Isang saglit na katahimikan ang bumalot sa silid. Nanlaki ang mga mata ni Dalia, ang kanyang bibig ay bumukas ngunit walang salitang lumabas. Tumingin siya kay Michael, pagkatapos ay sa detective, at pabalik muli. Hindi na siya pinagsalita pa. Inilabas ng detective ang mga larawan, transcript at video footage mula sa envelope. Sapat na ang mga ebidensya upang patunayang nagkasala siya. Unti-unting bumigay ang kanyang composure. Napasandal siya sa upuan, nanginginig ang mga kamay habang pilit iniisip kung paano makakawala. Ngunit huli na ang lahat. Sa mga sumunod na buwan, naging sentro ng media frenzy ang paglilitis kay Dalia. Paulit-ulit na ipinalabas sa mga balita ang footage ng kanyang pagluha sa pekeng crime scene, ang kanyang mga pag-uusap sa undercover officer at ang dramatikong pagsisiwalat sa himpilan ng pulisya. Sa loob ng korte, tahimik na nakaupo si Dalia habang inilalahad ng prosekusyon ang kaso laban sa kanya. Hindi nagtagal ang mga hurado sa pagdedesisyon. Ang hatol, nagkasala sa kasong solicitation to commit first-degree murder. Ang kwento ni Dalia Dippolito ay isa ng kwento ng ambisyon, panlilinlang, at sa huli, pagbagsak. Isang babala kung paano ang kasakiman at pandaraya ay maaaring sumira sa kahit na anong maingat na plano. Habang binibigkas ng hukom ang kanyang sentensya, nanatiling walang emosyon si Dalia, ngunit sa mga nakatingin, alam nilang sa likod ng kanyang matibay na panlabas, patuloy pa rin ang pag-iisip. Para sa isang tulad ni Dalia, hindi pa tapos ang laro. Ayon sa ulat, inakusahan ng prosekusyon si Dalia Dippolito na nais niyang makuha ang control sa kanilang townhouse sa Palm Beach County at sa bank account ng kanyang asawa. Ipinahiwatig din nila na gusto niyang alisin si Michael sa kanyang landas upang muling buhayin ang isang dating relasyon. Gayunpaman, iginiit ni Dippolito ang kanyang kawalang kasalanan.
Noong two thousand eleven, humarap siya sa korte sa kauna-unahang pagkakataon at nahatulan ng mga hurado na nagkasala siya sa kasong solicitation to commit first-degree murder. Hinatulan siya ng hukom ng twenty taon na pagkakakulong. Ngunit noong two thousand fourteen, pinawalang bisa ng isang hukom sa appellate court ang kanyang hatol dahil sa hindi tamang proseso ng pagpili ng mga hurado. Nagkaroon ng ikalawang paglilitis noong two thousand sixteen, ngunit nauwi ito sa hung jury, ibig sabihin ay hindi nagkaisa ang mga hurado sa hatol. Noong two thousand seventeen, sa ikatlong paglilitis, tuluyang nahatulan si Dippolito. Muling pinatunayan ng mga hurado na nagkasala siya sa parehong kaso. Sa pagkakataong ito, pinarusahan siya ng sixteen na taon na pagkakakulong. Bilang isang nahatulang kriminal, si Dalia Dippolito ay kasalukuyang nagsisilbi ng kanyang sentensya sa Lowell Correctional Facility sa Florida, ayon sa Department of Corrections. Ang posibleng petsa ng kanyang paglaya ay sa Pebrero twenty-one, twenty thirty-one.
I'm Sergeant Ramsey. I'm, I'm the one that called you. Thank you for coming. I'm sorry to call you. Listen, we had a report of a disturbance at your house, and there were shots fired. Is your husband Michael? Okay, I'm sorry to tell you, ma'am, he's been killed.
No, no, no,
He's been, he's been killed, ma'am. I'm sorry to tell you.
No, no, it's not.
Listen, try to calm down.
No, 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 no.
Listen, right now what we do, we need to get you to the station. We need to get you to our police station.
I want to see him.
I can't let you see him, ma'am. We have to do our job. If you want us to find his killer, okay, we need you to calm down. I'm gonna need you to go with these detectives, okay? Does he have enemies? Is there anyone that would want to hurt him?
Probation.
Okay, who would want to hurt him? Witnesses said they saw a black male running from here. I can't let you see him, ma'am. Ma'am, I cannot do this right now. Ma'am, I can't do it. Detective Yopi, I need